Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasakari Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig na gumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Hagilapin at bubungkalin natin anong kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap. Angel Spirit, God bless your information. Paano kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Okay, so this is something guys with the Eight of Cups, something moving forward. Now may mga bagay na unti-unti ka na makaka-move on, na makakawala at makakalaya. There's something moving away from what? Now, there's a Three of Wands, there's a waiting for us, a waiting for a ship na may hinihintay ka resulta, document, papers, maaaring dumating na. Na makukuha mo na yung matagal mo nang hinihintay. Now, there's something in progress. And there's a new, new horizon coming in. And there's a Six of Wands for victory is yours. Na magtatagumpay ka talaga. Na makakamtan mo talaga yung victory dito. Na matatanggap mo, matatamo mo. And of course, maaaring mapagtagumpayan mo talaga. There's something with the Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na siya at maaaring lumakas at lumago pa, no? And at the same time, there's an effort just being mature, not being grounded sa mga gagawin mo action and decision, no? Kailangan may respeto at disiplina. And of course, this is something that will absorb with the clear the boundaries, alisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasama sa iyo. No, what is the Eight of Cups? Represent guys with a Four of Wands, something celebration. Na unti-unti ka na rin makakaranas sa selebrasyon. No, makakawala at makakalaya ka na dyan. No, sa mga naranasan mo na pagdaanan mo. And there's a the sun card, there's a pure positive outcome. Na magiging maganda ng kalalabasan dito, magiging maganda na daloy ng sitwasyon mo. Then of course, magiging maganda na ang sitwasyon na kinalalagyan mo, no? At magiging maganda talaga kalalabasan nito. And there's a chart with an action and movement, no? Magkakaroon ng changes and development sa buhay mo. Magtatagumpay ka talaga, maraming paparating. Now, there's a Three of Pentacles, even sa trabaho, nagnegosyo, maaaring lumago at lumakas pa siya.
No, at magtuloy-tuloy pa yung magandang eksena. Additional messages. Now with an Emperor. Represent what? There's a Five of Cups. Some of you guys, no, may mga failure or regrets ka dito na kailangan mong tanggapin. Na maging mature ka. Na huwag ka nang magpaka-stress dyan. Ganun talaga. Na minsan may mga pagkakamali tayo at kabiguan sa buhay na kailangan natin tanggapin na ganun talaga yung naging kalalabasan or naging kalabasan. No, kailangan natin matutunan yun. Kung ano yung pagkakamali na yun. And there's a justice card. Now, there's a something, a good karma coming in for you. At may hustisya dito. Ano man yung mga bagay na maaaring maranasan mo, maaaring nga maramdaman mo ay maaaring dahil yan din sa kagagawan mo. No, kaya kailangan linisin mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Maging mature ka na at maging grounded ka na. No, sa lahat na nangyayari. What is additional messages? And there's something that's Ten of Wands, something burden. Na maraming mga naranasan ditong bigat, obligasyon at responsibilidad, kailangan mo nang matuto. No, some of you guys talagang there's something moving forward and of course abandonment. Kailangan mong pakawalan at bitawan kung alam mong nahihirapan ka sa situation na yan. And there's the Queen of Cups, something emotional healing, na mas magiging kalmado ka na ngayon. No, hindi ka na basta-basta pala desisyon or naaapektuhan ng mga eksena o chismis ng mga tao sa paligid mo, mas natuto ka na, no, na tanggapin. O may mga bagay dito na maaari para ka nabunutan ng tinik dahil yung hinihintay mo maaaring dumating na. Now, at the same time, this is something the high for lesson learned. No, natuto ka na, no, na sa lahat ng mga pinagdaanan mo ngayon, kumbaga, nagkaroon ka na ng motivation sa sarili mo na kailangan mo tuparin yun, makuha mo yon, no? Kumbaga, lahat ng mga disappointment, kumbaga, ginawa mo siyang susi, no, para ma-motivate ka, para magtagumpay ka. Additional messages. Represent, guys, with the Knight of Wands for slow down, slow and steady. No, sinasabi dito na mabagal mang eksena na to pero unti-unti mo tong makukuha, mapagtatagumpayan. No? What is additional messages? So there's a devil card. No, meron mga tao talaga dito na kumbaga gumagawa ng eksena para hindi ka magtagumpay, no? Para magkaroon ka ng ano, ng parang para mawala sa mood, no? Or para mag-iba ng energy or something, aura, ganon. Kumbaga meron mga tao dyan talagang hindi natutuwa sa success na tinatamasa mo. No, there's a lot of evil eye. No, kaya maging mature ka na at magkaroon ka na ng respeto sa sarili mo. Don't share any information na about yourself, about sa privacy mo. No, dahil may mga plano at gusto tayo makuha, talagang hindi natin na isa sa katuparan dahil may mga taong Hinahangad na hindi mo makuha yung bagay na yun. Hindi lahat ng mga tao nakakausap mo ay dapat mong pagkatiwalaan. Additional messages. Represent guys with a Page of Wands. So there's a good news. May magandang balita dito na paparating. Makukuha mo pa rin yung hustisya, yung karapat-dapat para sa'yo. Huwag kang mag-alala. No? Hinarangan man nila to, pero darating yung araw o darating yung eksena na to, makukuha mo pa at makukuha mo pa rin. So there's something guys, with an outcome, there is something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Now there's a Magician for manifestation. Unti-unti mo rin ito mamamanifest, matatamo, makukuha, makakamtan. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No, may paglago at paglakas talaga ng finances. No, gaganda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. No, there's something guys with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Siya, ani ka na. Ano man yung mga bagay na naranasan mo, pinagdaanan mo, ito na yung tamang pagkakataon para makuha mo yon. No, there's another one dahil sa pagtsatsaga at dahil sa gusto mo mangyari, no, makukuha mo yan. Kailangan mo magpahinga din dito, nag-over-fatigue ka ha. And this is something the Hangman across the Five of Wands. So some of you guys, no, pero talaga ditong nakakaranas ka ng delays and cancellation dito. Kaya sinasabi ko sa'yo, di ba, huwag ka nag-share ng kahit anong information with this person. No, kahit ang tao na to pinagkwentuhan mo tapos hindi natuloy, ibig sabihin siya yung evil eye. No, siya yung toxic trait sa eksena mo. Kaya kailangan maging matalino ka sa pag kilatis, no, ng mga tao sa paligid mo. Let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan guys, so let's watch this. Okay, finances and career represent what? Okay, this is something guys with the Queen of Pentacles, the King of Pentacles, sorry. There's a King of Pentacles being a leader, practical, and you are also security provider. Kumbaga, mas lalo ka nag-iingat ngayon pagdating sa pera or pagdating sa trabaho mo or pagdating sa negosyo mo. Mas lalo ka naging mautak. There's something the Empress care for self-love, self-care. Now, from disconnect from the world. Some of you manganganak na yung negosyo mo or maaaring gumanda na ang iyong negosyo. There's a blessing. And this is something the lovers, maaaring, kumbaga, combination to with your love life, may partnership talaga. Now, at the same time, this is something that's set up with happiness. So, magiging masaya ka. Na magiging maayos ang sitwasyon mo, ang kalagayan mo. And because this is something that is a Pentacles. See, there is something a big shit and big money coming in for you. Lalago na ang iyong negosyo at trabaho. Na malaking pera paparating sa inyo. There is something a major changes coming in. Na malaking pagbabago to, maaaring biglaan talaga. No, there's something like hit a jackpot, something like that. Parang, para ka nanalo sa loto, ganon. Kumbaga, may biglaang pagbabago na maaaring magbabago ng buhay mo. Magpapabago ng buhay mo. Let's see what is additional messages pagdating sa love life.
There's a Two of Wands, no? You have the power to choose. Ikaw yung, kumbaga, pumili ka ng mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. And this is something that's ever with a perfect timing, healing. Kumbaga, pagdating sa love life, no? Baguhin mo na at piliin mo yung taong makakasama mo for good. And this is something that card with a transformation, malaking pagbabago na magaganap pagdating sa relasyon. And there's a Page of Cups, makinig ka sa intuitions mo. No, i-let go mo na itong tao na to is very toxic ba siya? Ganon. And this is something that is one, so magkakaroon ka ng mga bagong plano, pangarap. So, there's an article wish fulfillment. So, matutupad din yung mga pangarap mo pagdating sa buhay pag-ibig talaga. Magiging maligaya at magiging masaya ka. No? Maaaring may mga bagay na matapos na dito pero may magsisimulang muli. Additional messages pagdating sa kalusugan mo. So, there's something the Three of Swords, no? Marami kang nararamdamang pain, back pain, heart pain. No, there's a strength with the confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo. No? Some of you, madalas ka nang hinihingal. No? Dahil, kumbaga, pinipressure mo yung sarili mo for finances. No? There's a King of Cups, no? May devoted supportive person naman dito, guys, no? And there's a Star card for healing and Two of Cups with a partnership. Some of you, meron talaga ditong pag-asa na magkakaroon ka ng kagalingan at the same time, magiging maligaya at magiging masaya ka sa piling ng person na to. No? At of course, may gumagabay sa iyong ancestor guides. No? Mayroon ka ditong mahal sa buhay na yumao na gumagabay. No? It's either lolo, papa, gano'n. So let's see what is additional messages tayo with the magical fire messages and advices and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Then of course, guys, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa akin channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. So ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. No, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Then of course, kung anong number na pili mo, please comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see and watch this. Let's see what is the magical fire messages represent what. With the magical fire messages represent affirmation. Always being positive, just being optimistic. Na manatiling positibo ka dapat, no? Huwag ka magatak ng nega. And there's a birthday, no? Ngayong birthday mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo, ti, kuya, sir. And this is something a perfect timing. This is the moment. No, talagang may pagpitas talaga ng ano, ng mga pinaghirapan mo, no? And there's something your wish is granted, diba? Matutupad talaga yung pangarap mo, tinaasam-asam mo. This is the moment na. Now, let's see what is the yin and yang oracle card represent what?
Let's see what is the yin and yang oracle card represent what? Represent with the decisions, no? May mga decision dito na kailangan mo pag-isipan. No? There's a facade, no? Mag-ingat ka sa mga nagbabalatkayo. No? Yung mga taong pinapaniwala ka sa mga matatalinohagang salita. No? Yung pala siya pala yung punot dulo ng chismis. And there's a message, no? There's a dream. No? Ibig sabihin dito may mga mensahe sa'yo at panaginip na maaaring pabatid sa'yo. No? So let's see what is the synchronicities represent what? Represent with a gentleness. So see, demure ang atake, diba? Kailangan maging mahinahon ka, dahan-dahan. Now, there's a planting seeds. No, ano man yung mga bagay na itinanim mo, siyang aanihin mo. No, ganun yon. So, there's a something guys with a wildness, magiging mas mabagsik ka na ngayon. No, palaban. Diba? So, let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's an anxieties, worries, no? Some of you, nagkakaroon ka talaga ng pangamba, no? At pag-aalinlangan, at pag-iisip. And there's a relationship connecting, na magkokonektado na ulit ang iyong relasyon. And there's a peace mo, magkakaroon ka ng kalayaan, kapayapaan pagdating sa buhay pag-ibig. What is an angel's number represent what? For an angel's number represent with a 222 with the feminine forces. Now you can do everything by yourself, but life is to be shared. Partnered up with the right spirit, and you become an force honor, commitment, and people around you don't judge and listen. So see, kumbaga kailangan makinig ka. No, huwag mong husgahan agad. Mamaya may binibigyan na impormasyon sa'yo na kailangan mong matutunan. Diba? Kumbaga binibigyan ka na pala ng paalala at babala, ganon. No? So let's see what is the Money Move Oracle deck. And there's a new beginning and there's a love affair. So magkakaroon ka ng bago simula dito. Na pagdating sa pagmamahal at pag-ibig, mag-ingat ka, baka ginagangster ka na ng asawa at jowa mo. Now there's a new beginning, you will start a new job, life clean sweep over, no? Kumbaga ito na yung panahon ng pagkakataon na magsisimula kang muli. And there's something a part of the life. What is the part of the light represent what? Unflinching, no? Unflinching represent I am steadfast in the face of fear, calmly accepting life challenges and remain unwavering. My thoughts are gentle and I approach each situation with an inner peace and resolve. Na mariresolve mo naman daw lahat ng problema mo nang may kapayapaan. No? Unti-unti mo na rin daw mababago ang sitwasyon mo. At sinasabi dito, manatili ka at labanan mo ang takot at pangamba mo, manatiling kalmado. No? Para sa lahat ng mga bagay na mararanasan mo at mapagdadaanan mo, no? Mas maliwanag ang isip mo, no, sa pagtanggap ng posibilidad. So let's see what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo?
What lies beneath with the hidden future represent with the recording announcement. No, may mga bagay kang malalaman dito. Marireveal sa'yo. No, meron talaga revelasyon about sa love affair. No, mag-ingat ka. And there's a shadow work represent what? No, let's see what is the shadow work represent what. And there's is something resentment, forgiveness and healing, and release and serenity. No? Kailangan mong, kumbaga, labanan yan, no? Ipagpatawad at pakawalan, no? Yan man, ano man yung gusto mo mangyari. Wag, kumbaga, kailangan mo na pakawalan yung nakaraan. No? Wag mo nang inuulit, binabalik-balikan, no? Ano man yung mga bagay na nangyari sa from the past, wag, hindi, kumbaga, hindi hadlang yan para hindi mo matupad yung mga pangarap mo. No? At hindi rin yan dahilan para gumanti ka sa mga taong nanakit sa'yo. And there's a clarifying for love situation. Kumbaga, kailangan mo pakawalan, i-let go. No? Ganun talaga. This is the perfect timing, guys. No? At matutupad yung mga pangarap mo. And because this is something a shard of love, past trauma leaves scars, take time to heal yourself. No? Kumbaga, may oras talaga para humilom yung sugat na nangyari sa nakaraan. Nagkaroon ka ng trauma, naloko ka, tinraidor ka, ganun talaga. No, kailangan mo ng oras para unti-unting humilom yan at tanggapin yung katotohanan. Now, there is a clarifying for life situation na hindi lahat ng kumbaga, ng mga taong mamahalin mo or mga taong nasa harapan mo ay faithful. Hindi lahat faithful at hindi lahat loyal. What is the clarifying for life situation? And there's a rough road. No, meron talaga dito, guys, na parang lubak-lubak na pero sinasabi may mga pagsubok na tatahakin ka. No, prepare carefully before you continue, for it's a long journey ahead. Ibig sabihin dito, kailangan mo maging mahinahon. No, tulad ng isang daanan na lubak-lubak, huwag kang magmadali. Matitisod ka. No, masusugatan ka at masisemplang ka. No, yun yung sinasabi na kailangan maging aware ka sa bawat kilos at galaw mo. Hindi yan patag at hindi yan maayos na dadaanan mo. Maraming pagsubok, maraming mga challenges and trials dyan. Kaya kailangan matuto kang gamayan at pakiramdaman bago mo bakban yung paa mo or yung tatahak mo landas, kailangan matatanggap mo yung posibilidad na mangyari sa buhay mo. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card, yes or no. Let's start with the number 1. Naku, sino yung nakapili na number 1 na ito na yon? And of course, this is something guys with a no. No, feeling run down, tired, rough time, too much, no? Ibig sabihin, pagod ka na, no? Napagod ka na. Ayaw mo na, no? Parang feeling mo na drain ka na sa lahat. O, nagsawa ka na. Number 2, there's a no. And number 3 is there's a yes. Napaliwanag ko with a no. Number 2, Cold shoulder frozen, put in one ice for a while. No, ibig sabihin dito, kailangan mo muna maging mahinahon. Na wag kang magmadali na humupa yung galit and of course puot na. Kailangan mong damdamin yan. Yung moment na yan, kailangan mo maranasan at maramdaman yan. Diyan kasi yan gagaling, diyan ka hihilom. No, kapag naramdaman mo na yung pain na yan na sobra-sobra, hanggang sa maging ano ka na lang, matatauhan ka na lang na wala na yung sakit. No? Namanhid ka na. Number 3, there's something, yes, it's going seeming off the hook in the flow. No? Sasabay ka na sa agos ng eksena. Kailangan mo na lang talagang galingan, no, kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, no, para magtuloy-tuloy na yung magagandang kapalaran sa'yo. So guys, this is a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!